Ipagpapaliban muna ng tatlumpung araw ang pagpapatupad ng No R F I D, No Load, No Entry policy sa mga lanes ng expressway. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Ipagpapaliban ng tatlumpung araw ang implementasyon ng kontrobersyal na Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash zero zero one ng Toll Regulatory Board o mas kilala sa No R F I D, No Load, No Entry Policy sa mga R F I D E T C lanes ng mga expressway. Una itong narinig sa Bagong Pilipinas Ngayon ng P T V.
Hindi pa ho muna ito ipapatupad by August thirty-one, kundi sa October one na po ang pagpapatupad nito dahil dinifer po muna ang implementasyon.
Pagtalima ito sa hiling ng Transportation Department sa T R B, dalawang bagay ang isinalang-alang ng D O T R. Una, mabigyan ng sapat na panahon ng toll operators na gawing pulido ang sistema at malawakang public information dissemination. Ikinatuwa ito ni Attorney Nicasio Conti, dating tagapagsalita ng D O T R at isa sa unang umapila sa panukalang ito ng T R B.
Ako ay nagpapasalamat bilang taga-C E O ng Capstone Intel Corp na una na ngang nanawagan na sana naman ay pag-aralang mabuti.
Nilinaw naman ng T R B na pagpapataw ng multa at ticket sa mga driver na lalabag dito ay para lamang sa mga dadaan sa R F I D E T C lanes pero walang R F I D stickers o kulang ang load balance. Hindi pa naman daw mawawala ang cash lane na pwede pa rin magamit anumang oras, pero mairaos man ang hanggang October one, may naghihintay pang isa. Sa October thirty-one na ang full implementation ng cashless o contactless transactions o hindi natatanggap ng cash payment sa lahat ng tollways.
Subalit ipapaalam po ng, uh, natin sa inyo kung tuluyan na pong ipapatupad yan at kung anong takdang petsa.
Nitong linggo ng hapon, tatlong oras na ipit sa traffic sa Skyway si Nicasio. Ang dahilan, binaha ang isang bahagi ng expressway sa Susana Heights. Di tuloy niya naiwasang magmarakulyo.
Kung nalilate ho ang motorista dahil ho sa kapabayaan o sasabihin nating inefficient delivery of services in the toll roads, dapat po ratio and proportion, discounted po ang toll fee ng mga motorista.
Ang mga ganitong problema raw ang dapat na inaayos agad ng mga toll operator.
Ako po ay nananawagan sa ating mga toll operators, atin po laging unahin ang kapakanan ng ating mga mamamayan sapagkat sila naman po ay nagbabayad ng tama.
At kung maisasabay na nila sa loob ng tatlumpung araw na grace period, mas mainam, bagay na pinaboran din ng T R B.
Kaya patuloy po ang pagtutukoy dito sa mga problema pang nararanasan dito sa ating mga, uh, E T C equipment at saka system. At, uh, kami po'y umaasa na itong thirty-day period na deferment na, uh, di, uh, sa direktiba po ng ating kagalang-galang na, uh, kalihim ng transportasyon ay magkakaroon ng, uh, panahon ang ating mga toll operators.
Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.